An! An, alis muna ako!
Bakit?
Alis muna ako. May pupuntahan lang kami.
Saan ka pupunta?
May ano, may lakad lang yung tropa. Saglit lang naman kami.
Huwag ka muna umalis. Saan ka pupunta?
Yun nga, may pupuntahan nga kami yung tropa. Magra-ride lang kami. Saglit lang naman kami. Siguro kami dito ng gabi. Kailangan lang magpahangin konti.
Huwag ka nang umalis.
Eh, bakit naman? Minsan lang naman kami.
Huwag ka nang umalis.
Bakit naman? Eh, minsan lang kami mag, ano, magra-ride sa tropa.
Huwag ka nang umalis.
Eh, kati-kati ng ilong ko. Eh, kailangan ko magpahangin.
Eh, bagong ligo pa naman ako.
Saglit lang naman kami doon.
Eh, doon muna tayo. Bago ka umalis.
Mamaya na yan. Ay, mamaya na yan, pag-uwi.
Ha?
Mamaya pag-uwi.
Eh, bagong ligo ako. Oh.
Talaga naman, oh. Mamaya na yan.
Hmm. Yun na, pasok muna tayo.
Tara, tara, tara.
Sabi ko,